If that is, if they feel that there's a violation on Article eleven, that can be considered culpable violation of the Constitution. Then, if not, we can go down to the pinaka lower ranked betrayal of public trust for not upholding Article eleven.
Samantala,
Araw sa atin lahat, mga kababayan, mukhang may malakas talaga na puwersa na nasa likod nitong mga Pink Dilaw, itong mga pro-Risa Hontiveros, anti-Vice President Sara, na gustong takutin po itong mga justices. Bakit, no? Sa bagong podcast or programa nitong mga Pink Dilaw, kasama po itong si Kiko Aquino, abay sinasabi nila na pwede daw po mag-file ang sino man ng impeachment complaint against sa mga justices na nagbigay, no, ng hatol unanimously doon sa impeachment ni Vice President Sara. Ito, wag na natin patagalin mga kababayan po natin, no? Saka tayo magbibigay ng ating komento. Okay, balita mula sa U N T V, mga kababayan natin.
ng impeachment complaint ang mamamayan laban sa mga miyembro ng Supreme Court. Ito ang inihayag ng dating kongresista na si Lorenzo Erin Tañada the third na ngayon ay acting president ng Liberal Party sa gitna ng pagkadismaya ng publiko sa naging desisyon ng S C na labag sa Constitution ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
So ito po ha, Erin Tañada. Siya pala yung uh, acting na pinakamataas na opisyal ng Liberal. O itong kilala natin na Pink Dilaw na ngayon kasi hindi lang sila dilaw, no? Uh, may pink na rin sila ngayon, so Pink Dilaw at <laughs> ang kanilang pinaupo, no, na representante ngayon sa House of Representatives ay itong si Leila de Lima. Tandaan niyo po ba mga kababayan natin, no, na unang nagsalita ay si Leila de Lima. Sinabi ni Leila de Lima, no, ay baka magpa-file sila ng impeachment against sa mga justices, no, na nagbigay ng hatol sa impeachment ni Vice President Sara. Eh, syempre, hindi naging pabor sa kanila. Sobrang galit nila. Yung pangalawa ay si Martin Romualdez na sinasabi niya na hindi ligtas itong mga justices dahil kagaya ng presidente, vice presidente, sila rin ng mga justices na nakaupo ngayon dyan sa Supreme Court. Sila din po ay mga impeachable officer. So, ganun din ang kanilang pananakot. And after that, nag-file po sila ng motion for reconsideration. At ang kanilang pinala- pinapalabas, no, na argumento ay malaki ang posibilidad na babaliktad ang walo sa mga justices na nagbigay or kasama sa mga unanimously na desisyon na sabihin na unconstitu- unconstitutional itong impeachment against kay Vice President Sara. So, pabaliktad daw, no, magkakahimala daw. Pero, nagsalita sila ng mga pananakot sa mga Chief Justices. Ang tanong dito mga kababayan natin, Babaliktad ba yung mga justices na ito ng Supreme Court? Matatakot po ba sila dito po sa mga pananakot? <laughs> Matatakot sa pananakot nito Pink Dilaw and of course, no, sa pagbanta ni Martin Romualdez na sila po ay mga impeachable officer man. Kasi kung kung sakaling sila ay babaliktad, kaya na sinasabi ni Risa Hontiveros na pwedeng magkahimala, kaya na sinasabi po nitong si Tito Sotto na pwedeng magkahimala, malay natin. Kung babaliktad man sila, no, sino yung uh, tatamaan dito? Kanino babalik ang kanilang pagbabaliktad? Sa kanila din. Dahil mawawala ng credibility. And after all, na pinagbabantaan sila, magbabaliktad sila, lalabas na sila ay takot dito sa mga Pink Dilaw. Diba? Imagine mo, akusahan sila ng mga tuta sila ng mga Duterte. Uh, Supreme Court ng mga Duterte. Eh kung may dapat kasuhan pa dahil sa mga ganitong klaseng pahayag, no, yung hindi pagsunod sa desisyon ng Supreme Court, baka dapat kasahan, kasama rin itong kasuhan si Erin uh, Tañada. Kasi kinasuhan na po itong si Pershing eh. Kinasuhan si Larry Gadon o kinasuhan si uh, Richard Heydarian. Ngayon pinapasagot na sila. Anyway, pakinggan natin ang kanyang sinasabi.
Ngunit ayon sa dating mambabatas, wala silang balak isulong ang hakbang na ito.
I am not advocating it. So if there's someone who feels that this constitutes a betrayal of public trust, then it is up to the those people to to file the necessary uh, impeachment case.
Hindi naman
Alam niyo, sabi nila hindi sila advocates ng pagpa-file ng impeachment case dito po sa mga justices ng Supreme Court. Eh, bakit nyo paulit-ulit na sinasabi yan? Parang, ano, yung parinig kayo ng parinig para matakot yung mga justices, para pauwiin, bumaliktad sila, no, sa kanilang naging decision na unanimous na unconstitutional ang impeachment against kay Vice President Sara. Kasi kung wala naman talaga kayong plano, hindi nyo advocates ito, nakasuhan ng mga or, or mag-file ng impeachment against sa mga justices, bakit kayo parinig ng parinig? Diba? Ayaw nyo nga, pero bakit kayo parinig ng parinig? Sino yung magpa-file? E kayo lang naman po yung hindi pabor sa naging decision ng Supreme Court. O kayo nga yung mga nagrarally na yan. Kayo yung mga nagwiwilga doon sa Senado. O kayo rin yung grupo na naggaganito doon sa Senado. Grupo nyo rin yan. Grupo ng Tindig Pilipinas. Ay, ano pala, Libog Pilipinas.
siya naniniwala na magdudulot ng constitutional crisis sakaling may maghain ng impeachment complaint laban sa mga mahistrado ng
Diba? Uh, talagang ano, yan talaga dyan pupuntahan. So tingnan natin, no, kung matatakot nila yung mga Supreme Court. Tandaan natin mga kababayan, yung pagpa-file ng impeachment, may mga basihan din sila. E kung yung pag-file nila ng impeachment sa mga justices, hindi naman pala no, uh, magiging impeachable ang mga justices sa pinay lang nila dahil dinesisyonan nila yung uh, impeachment ni V P Sara, eh baka bumalik sa kanila pa, di ba? Hmm.
S C. Binigyang diin ni former Representative Tañada na nagawa na ito noon.
The answer to that question would be uh, to file an impeachment complaint against the Supreme Court and then cite the grounds. Mm-hmm. If that is, if they feel that there's a violation on Article eleven, that can be considered culpable violation of the Constitution. Then if not, we can go down to the pinaka lower ranked betrayal of public trust mm-hmm. for not upholding Article eleven.
Samantala, nagpahayag naman ang Tindig Pilipinas na hihintayin muna nila ang desisyon ng Korte Suprema sa motion for reconsideration bago sila magbigay ng panibagong komentaryo sa impeachment ni V P Duterte. Ayon kay Kiko Aquino Dee, co-convener ng grupo, umaasa pa rin silang
Ito, no, ang dugo talaga nito, talagang iba talaga yung mga dugo nito, no? Dugong mga kaliwa, mga kababayan po natin, dugong aktivista, no? Kapag hindi pumapabor sa kanila yung nangyayari, galit na galit sila, nagwawala, hindi, ayaw nila sumunod, no, sa Supreme Court, which is ang Supreme Court is the final arbiter, yung nagbibigay lamang ng mga uh, ng final na desisyon sa mga unresolved constitutional issues ay ang Supreme Court. Saan ba sila lumalapit pag may issue na hindi kayang resolbahin? O, di ba sa Supreme Court? Tapos ngayon, hindi nila kayang respetuhin. Magkagalit sila, magwawala sila, bantaan nila na papa-impeach ito. Dapat ang una nilang ipapa-impeach talaga dahil ang number one na problema ng Pilipinas ay si Bongbong Marcos. Akala ko yung mga ito is anti-Marcos. Galit sila sa mga Marcos kasi mga diktador. Bakit yun ang hindi nila i-impeach? Napakaraming issue, no? Hindi na natin kailangan isa-isahin. Dahil kahit sinong Pilipino alam na yung anong issue na dapat, uh, anong issue na mga rasones na dapat tanggalin itong si Bongbong Marcos, napakarami, di ba? Bakit kailangan ma-impeach si Marcos Junior? Dapat yun ang kanilang i-impeach talaga. Kung gusto nila yung accountability. O, oh, ayan, <laughs> oh, mag, ano, mag-cite tayo ng mga problema, no, na hindi na solusyonan ni Bongbong Marcos. Ekonomiya ng ating bansa, bagsak ng pabagsak. Samantala, pa-fake news sila ng fake news. Tumataas na daw, bumababa na daw yung inflation, bumababa na daw yung bilihin. Wala nga eh, lalong tumataas eh. O ito pa, di ba? Yung issue dyan sa G A A, na pinirmahan niya yung, yung blankong bicameral report. Tapos yung G A A, pinirmahan niya, wala siyang kaalam-alam na nagkaroon daw ng blanco. Di ba? Yung uh, ang uh, issue po sa pagpapadala niya kay President Duterte, na illegal, no? Kidnapping. Ngayon, sasabihin nila na nagpapakalat daw ng fake news ang mga Duterte dahil legal daw ang ginawa kay President Duterte. O ngayon, may kinakaharap po silang kaso sa ombudsman. Diba?
Oh, sige, patuloy natin.
Baliktarin ng Korte Suprema ang kanilang desisyon noong July twenty-five upang mabuhay ang impeachment at magawa ng Senado ang kanilang trabaho na mapanagot ang mga mataas na opisyal ng gobyerno. Jed Neresina, U N T V News and Rescue. Dios.
So ito mga kababayan po natin, sige, puntahan natin. Sino-sino po ba yung mga nagrarally na ito? Itong mga sinasama ba nila sa nagrarally nila? Talagang alam talaga kung anong purpose sa kanilang pagrarally? Hindi po eh. Obvious na mga binabayaran nila yung mga taong sinasabi nila, ito na, galit na ang taong bayan. O, panoorin natin ito mga kababayan natin. Sino yung taong bayan na sinasabi nila? Alam ba yung kanilang pinaglalaban? Hoy, persingiwi. Hindi nga alam ng tao eh kung bakit sila nasa rally. Basta sinama lang daw po sila. Sinasabi may bayad, may ayuda, may libreng pagkain.
Na kung saan makikita natin ang isang uh, kilos protesta rally na Hello po, pwede magtanong.
Hmm.
Para po sa inyo po, ma'am, good morning po.
Good morning.
Uh, bakit po naisipan o bakit po kayo nandito? Ano po pinaglalaban niyo po, ma'am?
Para daw sa in,
O, intro pa lang, para daw.
impeachment ni Sara.
Kaya sa impeachment po, kayo po ay uh, hindi sang-ayon na ibinasura ng Supreme Court?
Ewan ko po kasi sinama lang po ako eh.
O. Diba? Yung mga taong sinasama nila, naghahawak ng ng mga ano na yan, yung mga signages na yan, na impeachment, impeachment na yan, litisin, litisin, wala nga kaalam-alam eh. Hindi nila alam kung bakit na dyan sila. Hindi nila alam yung kanilang pinaglalaban. Basta't kung anong utos sa kanila na isigaw, anong bitbitin nila. Yun na mga kababayan natin. <laughs> Mga bayaran lahat yan eh. So ilan lang talaga sila yung mga nagwawala. Yung sinasabi nilang gamit na gamit na taong bayan. <laughs> Malaking kalokohan yan. Kaya yung mga ito, pinagtatawanan lang sila ni Bato eh. Di ba? Pinagtatawanan lang sila. Pinagtatawanan lang sila ni Senator Marcoleta. Kasi kahit yung leader ng kanilang kulto, kulto ni Rey Satanas, no? Yung nga nga nga, hindi nga kayang uh, magsabi ng katotohanan. Yung kanyang may, mga, mga sinasite na mga uh, desisyon ng uh, Supreme Court, no, na bumaliktad daw yung uh, uh, yung mga unanimous sa desisyon, tapos biglang nabaliktad, no, nagkaroon daw ng himala. Hindi niya nga kayang ma-explain eh. Tapos sinita siya ng Supreme Court. Oy, fake news ka, Risa, hindi totoo yan. Hindi unanimous ang desisyon na yan. Imagine mo, ha? Philippine Senator, pero nagpakalat ng kasinungalingan mismo sa loob ng Senado. Hmm. Kaya yung mga, ito yung mga inahakot nila. Kaya sila-sila lang yan, yung mga takot na takot, no, na makabalik si Vice President sa, o makabalik ang Duterte sa palasyo, maging presidente ulit ang isang Duterte. Dahil yan ang mag-uubos, yan ang tatapos sa kanilang masamang gawain at pang-aabuso sa ating bansa. Yan, mapang-abuso yung mga yan.
Gusto nila maging presidente si Risa Hontiveros, si Leni Robredo, para kontrolado na naman nila yung mga kasindikatuhan. Diba mga kababayan natin? Okay, yan lang po yung ating update. Maraming salamat po. Bukas yung ating comment section para sa inyong komento at opinion. Maraming salamat.